Masusama sa kadaghan sa mga deboto ni Senior Santo Niño nga mitambong sa mga novena masses ang misal mo sa tradisyonal nga hubo mas alang sa balaang bata karong adlaw. Ang mga santos nga misa timailhan sa pagtapos sa mga kalihukan alang sa fiesta senior karong tuiga. Dala ang ilang kaugalingon nga imahen sa balaang bata Milanog ang pasalamat o pangaliya sa mga deboto sa Pilgrim Center sa Basilica Menore del Santo Niño na may sa Hubo Mas. Matag unang biyernes, human sa kapistahan ni Senior Santo Niño, ipahigayon ang Hubo Mas alang sa balaang bata. Si Reverend Father Andres Rivera Jr. OSA, rektor sa Basilica ang nangulo sa Hubo Rites kung asa gihubuan ang imahen sa iyang Fiesta Regalia o giilisan kini og mas yanong bistik sa maong seremonya, gitangtang ang korona, sunod ang scepter, globe, kapa, pechera, band ug tunik sa balaang bata. Dayon giligo kini sa holy water o giilisan bag bagong sinina. Subay sa tema sa Fiesta Senior Karong Tuiga nga Let Santo Nino Be Your Source of Hope, Strength. Adunay mga deboto nga may padayag sa ilang pagkamalaumon sa grasya o kalinaw nga dalani Santo Nino. Usa si Jose Roel 55 anyos nga taga Compostela, nga kanunay gasimba sa adlaw sa hubo aron matagaan og maayong panglawas og kalinaw iyang pamilya. Taga simba mi permi nga rin, sa Santo Niño, labi uh, na kada hubo kay panalangin namo niya nga ang kalinaw permi sa subo sa tibok nasod og ang um, taga ano ba yung panlawas o mayroon tayong mga katalagman na mayroon tayong mga sa lugar. Samtang si Vivian Ponteras, mapasalamaton nga kanunay silang giubanan sa balaang bata sa panahon sa kalisod o katalagman. nag anag ko nga, ganda na mga anak. Noong pito kabukoy amahan. Yun ka na sa pagpa-eskwela, no? Kaloy sa Diyos, hindi mga anak. Kaloy sa Diyos, bisagwa. Ang uba nakakalis, ang uban na wala kay mga babae. Nagaminyo man handa yun. Pero mga tanah ko sa kagalingon, na ginusara ko kung nagkwes mga anak. Na ako ko ni na asya ko yung kung yung banan Na ko ka kaluyal ni niyo Santo Niño ni Papa Jesus.

Sigon sa tigpamaba sa Basilika nga si Father Jules Almerez, OSA, malipayon ang kaparian sa Basilika nga hapsay ang pagsugod hangtod na sa pagtapos sa kapistahan sa senyor. Since the beginning, no, we were so happy kami mga sa Basilika because amo nakita nga through the coordination sa atong mga uniform personnel, sa atong mga volunteers, o bisan sa atong mga pilgrims, o mga devotos nga sa Basilika, very cooperative sila. No? Makayon gabing smooth ra ang atong celebration, successful, Yeah, wala na kayo tayong mga gikabalak, ano, kay nindot raman ang dagan sa atong mga selebrasyon. Panghinaot sa simbahan nga sa pagtakop sa kapistahan sa balaang bata, padayon untang nga himuon nga tinubdan sa kusog o paglaom si Senior Santo Nino. Kini si Johannes Malino, USJR intern, alang sa MyTV Cebu.